Sa H O R, you went there alone. Pero dito may kasama po kayong team. Were you expecting more questions from the Senate members?
Ah, ah, actually, yan yung discussion namin kanina because we were in a meeting. Uh, the, the Office of the <laughs> Vice President uh, was in a Zoom meeting. And then, wala kaming sagot, ma'am.
Ma'am, what can you say?
Hindi ko alam kung bakit mag-isa ako <laughs> doon sa House of Representatives and then suddenly, uh, nandito sila, sumama sila dito. Pero madami kasi ang mga personnel ng Office of the Vice President na merong some sort of anxiety pag pumupunta sila sa House of Representatives uh, dahil sa mga nangyari noong nakaraang uh, taon.
What
Likely baka yun yung rason bakit ayaw nila ako samahan doon sa H O R.
What can you say na What can you say, V P? Smooth sailing ho yung budget niyo dito. Si Senator Bong Go, sabi gusto pa niyang ibigay yung part ng budget niya sa opisina niya sa inyo.
Ah, uh, well, ganun din naman sa House of Representatives. Ah, mabilis lang naman. Mainly because uh, uh, napakaliit kasi nung uh, budget. Tapos, uh, ang karamihan doon are for projects na ginagawa na namin noon pa uh, since twenty twenty-two.
Mhm.
So, wala siyang bago na project.
Ma'am, kontento na po kayo sa current present budget nyo or are you requesting ng mas lumaki pa?
Ma'am?
Especially sa social services, ma'am.
Uh, mas madaming matutulungan pag mas malaki yung budget, pero we decided, I decided uh, not to submit a bigger budget because um, alam naman namin na hindi ibibigay yun eh. So parang maglolokohan lang tayo kung magsasubmit kami ng uh, mas malaking budget tapos babalik lang din tayo sa kung ano yung nasa N E P ngayon, which is about uh, nine hundred million. So hindi na kami nag-submit.
May, may we ask about the welfare check done to your father, ma'am? Ano na pong um, update po doon?
Ang um, yung welfare check na yon, usually kasi pag pumupunta yung officials from the Philippine Embassy in the Netherlands, nagsasabi sila at alam namin or alam ng uh, defense team ng mga abogado na pumupunta sila, pup- napupunta sila.
Mm-mm.
Pero for this one or two, hindi ko pa masigurado kung dalawang beses o isang beses, pero sigurado ako, hindi ko pa masigurado kung dalawang beses, pero sigurado ako na merong isang beses na pumunta sila na hindi sila nagsabi sa pamilya man na nandoon sa Hague o sa defense uh, team.
Mm-mm.
Nalaman ko na lang siya noong merong report na binigay sa Office of the President.
Was there offense taken on your part? No offense.
Yes, ma'am. Oo.
Bakit, ma'am?
Kasi Hindi naman sila nag-welfare check eh. Simula nung uh, dumating si dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte, pumupunta sila doon for specific reasons, hindi dahil sa welfare check. So, noong nag-file ang abogado ng uh, indefinite adjournment noong proceedings, suddenly meron ng welfare check na ginawa yung officials ng embassy. At uh, kung makikita mo doon sa report, ay ini-interview nila si dating Pangulong Rodrigo Duterte. And somehow, nagbibigay sila ng, although nagsabi naman sila doon that we leave it to the medical experts sa assessment ng overall health niya. Pero meron silang mga insinuations doon na para bang silang nag-a-assess ng kanyang kalusugan.
And you see malice in that?
Of course, yes. I see malice in that. Number one, they never did a welfare check. Number two, they did not coordinate with the defense team. They did not inform the defense team or the uh, family members who are at that time in The Hague. And um, yun, uh, makikita mo sa report, nag-a-assess sila eh sa kalusugan.
Ma'am, but I C C said it has to have a consent of the detainee daw for them to allow the, any representative from the government. So we would like to assume, based on their statement, uh, P R R D allowed it. You know?
Uh, well, hindi ko na tinanong uh, si Pangulong Duterte kasi ayaw ko na siya ma-stress at ma-distress uh, sa mga mga nangyari. And ayaw ko na isipin niya na merong mali doon sa mga sinabi niya. So ayoko na na i-confirm pa sa kanya kung ano yung nangyari doon. Ina, the uh, confirmation of the reports that I got a copy of, enough na yon para sa akin na sabihin na ano, na hindi maganda yung kanilang motibo sa pagpunta doon. Dahil unang-una, sinabi ko nga, hindi sila nagpasabi na pupunta sila doon. At uh, nangyari lang yon noong merong, nangyari lang itong welfare check na ito noong merong uh, filing ng indefinite uh, adjournment. At makikita mo sa report, uh, nag-a-assess sila ng kalusugan.
Wala pong explanation sa inyo, V P, even after the fact na bumisita sila.
After the fact, wala silang explanation. I believe nag-explain ang uh, Department of Foreign Affairs, ang D F A.
D F A.
Uh, they said that um, uh, gumagawa talaga sila ng welfare check uh, sa mga kababayan natin.
It's normal. So where is he right now? Is he at the hospital or at the detention facility po, ma'am?
Nasa detention, as far as I know, nasa detention facility siya today. Yes.
Naka, kailan niyo po siya nakausap ng huli, ma'am? And ano po napag-usapan?
Oh. Hmm, kailan ba siya? Friday to Friday siya sa akin eh. Friday of last week. No, Friday of last week siya. Ko siya huling nakaka ang nakakausap niya araw-araw si si Kitty, si Veronica. Uh, but earlier today na uh, Veronica messaged me telling me that uh, she's busy today with her examinations. So can I take the call of uh, President Duterte? So I expect him to call uh, this afternoon around eleven, between eleven a m to one p m in The Hague.
So how was he, ma'am?
May we know the health condition po ni Pangulo? Uh, is he well, unwell? Kamusta po si Pangulo?
Um, we will soon know because I believe and I expect the court to litigate uh, the submissions, uh, the petitions of uh, the defense.
I mean the health condition po of your father. Kamusta po siya?
Oo. Um, like ngayon, today, ah, hindi ko pa alam.
Hmm.
Hindi ko siya nakausap uh, today.
Ma'am, kumusta yung usap niyo nung Friday? How, how was he po?
Last Friday, ano nga ba yung pinag-usapan namin? Nakalimutan ko na.
But does he sound well? Does he sound okay?
Ah, hindi ko na maalala. Uh, lately, he's been distressed about the flood control uh, talk. So, um, I'll try to avoid that uh, later.
What is he distressed about that?
Ma'am, dun sa
Why is he distressed about that?
Uh, kasi, wala, sasabihin lang naman kasi <laughs> ni P R D na sinabi ko na na si B B M ay um, hindi marunong, he's a weak leader, and he doesn't know anything at all about governance. So,
Are, are you distressed the same way as he is about the flood control issues?
oh yes, ma'am, of course. Sinabi ko na yan noon. Hindi naman ako, hindi naman masama ang loob ko sa ginawa nila sa paninira sa pangalan ko eh. Masama ang loob ko dahil sinag, dahil sa ginawa nila sa bayan.
Mm. Ma'am, regarding the interim release, may country na po ba na papupuntahan si President Duterte?
Um, merong bansa na nagsabi na tatanggapin nila si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi ko lang masabi kung saan.
Mm.
Ma'am,
Pero sa Asia ba ito, ma'am? Sorry.
Hindi ko masabi kung saan, ma'am, kasi <laughs>
Ma'am,
Hindi ko masabi. <clears throat>
ma'am, your reaction lang doon sa mga lumalabas sa Senate hearings, allegations of bags of money being delivered po kila Congressman Zaldy Co, Congressman Romualdez.
Mm-mm.
Do you have any reaction on that? Billions of money po.
Uh, well, matagal naman naman na, na matagal naman namin na alam yan dahil matagal naman na yan pinag-uusapan. Uh, simula pa lang noong pagpasok namin as uh, President and Vice President, naririnig na namin yung uh, delivery ng mga pera na nakalagay sa mga suitcases. Uh, pero ngayon lang siya lumabas in public dahil merong witness na nagsabi na siya mismo ang nagdadala nung uh, mga suitcases uh, na yon. Eh, hindi siya odd for Martin Romualdez because he was already involved in heavy luggages doon sa Okada case. Kung maalala ninyo, doon sa State of Delaware uh, case uh, sa Amerika, nabanggit na yung pangalan niya doon at nabanggit na rin yung pangalan niya doon na tumatanggap ng uh, pera na nakalagay sa luggages. So, ganun talaga yung modus nila.
You weren't surprised at all?
Hindi na, hindi na ako nagulat, uh, ma'am, kasi nababalita naman na yan noon. Hindi lang natin napapag-usapan uh, in public kasi walang, walang, at noon, panahon na yon, walang magsasabi na nakita ko, ginawa ko, first hand kung ano yung uh, nangyari. Di tulad ngayon na meron talagang isang tao na nagsabi na kung ano yung sistema, ano yung ginawa nila, at paano nila ginagawa yun.
Ma'am, can you confirm the report? Going back to sir, last Friday daw, his brother, Bo- Sir Bong, was not allowed to visit him as the, at the detention. Did it reach to you already, ma'am?
Ah, no. I have to clarify that. No? That is not true. I made a mistake kasi ako yung kasi ako yung nagta-traffic nung scheduling ng mga tao sa nabibisita sa The Hague.
Ah, mm, mm, mm,
Noong uh, merong pinasa sa akin na listahan ng schedule, akala ko yun na yung uh, final confirmed schedule. Hindi nakasali doon yung Friday nakaraan na schedule. Uh, akala ko hindi nakasali yung uh, Friday. In fact, nandoon na siya sa The Hague, uh, yung kapatid ni dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte, uh, precisely for that visit.
oh,
Pero hindi ko nabantayan na sa, hindi ko nabantayan sa bagong listahan na wala yung Friday doon.
mm.
So, ako ang nagkamali uh, doon sa ano, hindi niya pagbisita noong Friday.
Ma'am, your comment on the resignation of Mayor Magalong from I C I.
Ma'am, sorry for asking this.
Mm.
Ayaw mag-comment sa, wag na lang, sir, no comment.
Ma'am, sorry, balik ko lang. Matagal, matagal nyo na pong alam yung modus sa di umano'y pangingikbak sa flood control?
Hindi sa, ah, hindi lang sa flood control, ma'am, pati sa ano, sa illegal gambling. Ah, tumatanggap sila.
Sino po sila?
So, si Martin Romualdez. So, hindi lang siya sa ah, flood control. Baka kasi yung tao na nagtrabaho ng basura, flood control yung pera na tinatransport nila.
Oo.
Pero marami pang iba pang mga sources ng corruption na dinideliver.
Ma'am, may
Ma'am, sino ko lang
Last three
we know po yung
na post about
questions.
source ninyo?
kay
Ma'am, may we know po yung source nyo ng information na ito that they are receiving money?
Yung mga, ayoko sabihin kasi tatanggalin nila, pag sinabi ko, tatanggalin nila yung tao, wala na tayong,
From his off From his office?
Pero hindi po ba dap-
oh yes.
From his office?
hindi po ba dapat lumabas ngayon para makasuhan sila, sina
Eh, ayaw lumabas ng mga tao eh. Dati pa naman kami nagsasabi na ano, na magsalita kayo. Takot lahat kasi magsalita ngayon dahil syempre aabot yun until the office of the president.
Hmm.
Do you, do, do, do you think the go...
Diba? So, walang nagsasalita. Pero pag sinabi ko kasi kung sino at anong klaseng personnel,
Mm-mm.
maaano nila kung sino yung nagsasabi doon sa loob.
But from the office of Congressman Romualdez po yan.
Oh yes. Ah, ito din yung mga tao na nagsasabi sa akin na tigil, ah, na aatake sila sa confidential funds.
Mm-mm.
Ah, ito din yung reason kung bakit hindi na namin ginamit yung confidential funds on the third and fourth quarter. O, fourth, third, no? Third and fourth quarter noong twenty twenty-three kasi sinabihan na kami na pinagmimitingan sa loob.
But do you think the government is still stable given the hate?
No. Ma'am.
Bakit po?
No. Uh, our institutions are clearly abused. Uh, they are used for personal gain. They are, um, they are, um, they are used, uh, for personal gain, and, uh, we have already seen the testimony of witnesses about corruption. And there is practically nothing happening in our country. Ilang ulit ko na yan sinasabi noon na tigilan yung politika Tigilan yung pansariling, pag, pag-una ng pansariling interes kasi walang nangyayari sa ating bansa. Meron ba kayong nakikita at all na project na nakatulong sa ating bayan? Wala. In fact, we ran on the platform of unity and continuity. Ang expectation noon is that uh, there will be continuity on the projects like the build, build, build project, build, build, build projects of uh, the former administration at yung mga iba pa na nasimulan uh, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, pero wala naman tayong nakita.
Ma'am?
Ma'am, sa hanay ng mga
Last question.
Ma'am, do you think, ma'am, do you
Last question.
Ma'am, sa hanay ng mga
think nagsiserve, ma'am, do you think nagsiserve as an instrument lang sina Congressman Romualdez and
Mamaya rin.
Hanggang ano pa ako dito?
may kumpasito ng Pangulo?
Hanggang alauna pa ako dito.
Yes, okay.
Answer.
Ma'am, do you think nagsiserve as an instrument sina Congressman Romualdez at may kumpasito ni, ni President Bongbong Marcos?
Hmm. Example na lang, noong budget. Example na lang uh, ng budget natin. Yung budget natin, ang huling pumipirma dyan, ang Pangulo. Para siya maging batas, para yan ma-operationalize, para natin ma-implement yung batas na yan, kailangan yan ng pirma ng Pangulo. The fact na uh, nagpirmahan sila ng budget na may mga blanco, ibig sabihin, hindi nila binasa or pinabayaan nila na merong mga ganon na blanco.
Ma'am, you mentioned na hindi stable ang gobyerno. Sa tingin nyo, kumusta ang moral ng mga sundalo? Na mga nag, may mga nagkukwento na ba sa inyo na mababa ang moral nila or ano po?
Hmm, hindi ko alam. Hindi ako makapagsalita sa moral ng mga uh, sundalo. Siguro pinaka mabu, ma, mabuti ba ang word na magsalita patungkol sa moral is sila na mismo ang magsabi.
Ma'am, may info kayo na si Sen- former Senator Trillanes, isa daw doon sa allegedly na pumasok sa I C C to check on P R R D?
Merong mga sinabi na ganon, uh, pero hindi ko siya ma-confirm kasi hindi kami nakakakuha ng information sa loob ng detention unit. Nalaman ko na lang yung welfare check kasi dahil sa report na binigay sa Office of the President. So, bago nun, uh, hindi namin alam yon na information mula sa detention unit. Nakukuha namin tulad nung uh, dinala siya sa hospital dahil <clears throat> uh, dahil nakita siya na walang malay sa sahig ng kanyang kwarto, nakuha namin yon sa hospital personnel. Hindi sa detention unit, hindi sa I C C.
So you were not informed by I C C, ma'am?
No, wow, hindi kami <clears throat> Hindi kami uh, sinabihan, kami na uh, family members, hindi kami sinabihan na may insidente na gano'n. Nakuha lang namin yon uh, sa hospital personnel. Madami kasing Pilipino kahit saan ka pumunta, 'di ba, sa buong mundo. Kaya nga hindi makapagtago si Zaldy Co eh, kasi kahit saan ka pumunta, daming Pinoy. So yung uh, hospital personnel nagsabi.
Na nakita siya unconscious.
Sorry, ma'am, kailan daw po nangyari yun?
When, when was this? When was this?
Kailan daw po nangyari na nakita siyang unconscious?
Opo. When was it reported?
Um, hindi ko na maalala. Pero hindi ngayon yon. Hindi the moment na lumabas yung statement. Hindi lang ako nagsalita noon. Kasi um, parang ang sabi ko sa lawyer na pag may mangyari naman na ganyan, kung pwede, magbigay naman sila ng information sa inyo. Kahit hindi na sa pamilya, kasi sa tingin nila, hindi dapat siguro bigyan ng, hindi ko alam kung anong rason nila. Sabi ko kahit sa inyo man lang. And then, sinabi ng lawyer that we will work on this and make sure that this will not happen again. So, hindi na ako nagsalita. Nagsalita na lang ako nung nakita ko yung report sa welfare check.
May, may we,
Kasi, para bang hindi kaya ng I C C, hindi para, hindi kaya ng I C C na i-secure ang uh, dating Pangulong Duterte. Tulad nito, merong um, pagbisita sa isang agent ng government na ito din yung gobyerno na nagdala sa kanya, nagkidnap sa kanya dito sa Pilipinas, tapos dinala siya sa um, Hague.
may, may we know yung particular reason bakit po siya nawalan ng malay? Any particular illness that led to that, V P?
Hindi ko alam, ma'am. Hindi ko kasi nakuha talaga yung report, ma'am. Nakuha lang namin siya sa uh, hospital personnel at yung tests na ginawa sa kanya.
But it was, was it confirmed po, po for example, by former by the former president na nangyari nga yung incident na yon as uh, reported by the hospital personnel?
Tinanong ko siya. Uh, alam ko tinanong din siya ng lawyer. Um, hindi ko lang alam kung anong mga incidents. But tinanong ko siya kung totoo ba. And then sabi niya, hindi naman yan yung una. Madaming beses na ako na na ano, na oh, may ganyan.
No? Oh.
Natumba was his term.
And isn't it alarming or
Oh.
Yes, ma'am.
about this?
Yes, it's very alarming. That is why I released a statement stating that clearly um, the I C C do not have full control of the safety and security of the former president, because I believe, and the way I see it, he needs twenty-four hour uh, caregiver, bedside care.
So, uh, yan din yung sinasabi ko sa kanila. Keeping him in uh, without a trial date, without a date for confirmation of charges, is just plain cruelty ba? Uh, uh, pinapahirapan uh, nila yung tao. Uh, nakadetain siya ng para ba siyang kinulong ng hindi siya na-convict. Kaya sinasabi ko uh, doon sa statement na for humanitarian purposes, they should give the uh, or they should allow the interim release of uh, former President Duterte. Anyway, wala namang wala namang plano yung tao na lumayas. Nakita naman natin sa behavior ni dating Pangulong Duterte noon, hindi naman siya nagte-threaten ng witnesses or ng mga complainants. And uh, wala naman siyang balak bumalik as uh, mayor ng Davao City because sinasabi nga niya, wala naman ako doon, and that that would be an injustice to the Davaoeños na meron silang mayor na wala doon. So, wala na bang ibang, wala nang legal reason ba kung bakit hindi pa ibigay yung uh, interim release?
V P, we V P, we need to ask lang, nagkaroon ng rumored coup dun sa malawakang protesta two weeks ago. Meron ho bang nakipag-usap sa inyo for a possible change in leadership?
Wala, ma'am. Uh, wala sa akin. Baka sila-sila lang gusto maging, ano, maging president. So, sa kanila na yan, ma'am.
Ma'am, uh, just to be clear, uh,
Last question.
Wala.
al- yung last Ma'am, yung ma'am, yung last incident na sinabi niyo regarding the health of the former president, alin ho ba yun?
Grabe, man si J C.
Nauna ba yun na nangyari before the welfare check or the welfare check muna bago nangyari the last incident?
Oh, wala kasi sa akin ang timeline ngayon, sir. Wala sa akin ang timeline. So, hindi ko alam kung ano yung nauna. Yung welfare check o yung uh, he was found uh, unconscious on the floor or ano.
The last incident.
Wala sa akin yung timeline, sir.
Ma'am, if may choice kayo na sa mga countries na po pwedeng mag, ah, mag-host sa kanya sa interim release, would it be sa Europe or Asia? Ano bang preferred ng family po?
Oo, kung ako, Davao City talaga. Uh, Davao City, Philippines. Kahit uh, house arrest yan doon, kahit na gusto ng I C C na uh, ilibing sa ilalim ng bunker yan, na yung house arrest niya, walang problema sa amin, gagawin namin yan. Uh, in fact, I think, mas makabuti pa nga kung ibigay na lang yung interim release na yan because uh, we can uh, encourage him to cooperate uh, sa mangyayari na trial kung meron man, or mangyayari na hearings kung meron man. And, um, you know, ay, mahalaga sa amin yung word of honor namin, no, sa pamilya. So kung, kung sinabi namin na papaniguraduhin namin na lahat ng hearing na sinabi ng I C C na umattend siya, papaniguraduhin namin na nandun siya at nag-attend siya.
All right. Thank you, ma'am.
Thank you, ma'am.
Grabe, yun lang yun.
May isa pa mag-share.
Nakikita ko yung senyas mo kaya. Alam mo, may mata ako dito, J C. Dito, oh.
All right.
Thank you, ma'am.
Thank you so much,
Thank you.
Ma'am, salamat po.
V P. Good morning.
Thank you, Senate Media.
Thank you, sir.